eight sixteen, kagigising ko lang po, kaya umpisahan na natin ang ating umaga. Nakaligo na rin ako bago magising si Marshmallow or este si Lolo. Beauty routine ko pagkatapos maligo. Hindi muna tayo kakain ngayon dahil wala pa tayong makain. Hindi pa nakapagluto ang nasa kantin. Ngayong araw na to, mayroon tayong mission na accomplish na kailangan natin puntahan. Samahan niyo ako hanggang pagpunta ko doon. Naglagay ako ng sunblock para di makunot akong fish. Naglagay na rin ako ng hair cream para kunwari magsinaw-sinaw ang hair. Again, sunblock para di masunog ang balat. Porting inita jud diri sa Israel, pwede na ka makaluto og itlog og hotdog diya sa gawas. Habang nandito ka sa Israel, kailangan mong maligo ng sunblock. Sunblock, sunblock, kailan ka pinanganak? At ang huli, ang cologne, diba? Dapat tayong mabango.
Naka
Nakakahiya naman sa pupuntahan natin kung tayo'y mabaho. Konting powder para naman gumanda ang mukha. Oh, ayan, tapos na, nagmukha na ako ni Ivana.
ka nag
Ivana ang mukha. Huwag na tayo maglagay ng lipstick, baka masobrahan ang aking kagandahan.
dahan
Naglagay pa ako ng eyelashes, kamukha ko na si Kim. Si Kim Kandingan. Ayan, tapos na tayo sa wakas. Diretso na tayo sa kusina para umpisahan ang ating mission. Konti lang ang aming basurahan ni Marsh.
Yon
Kasi kahit balat kinakain namin, lalabas na tayo ng pinto.
to
Kailangan naman papasok tayo sa labas.
si
Tulog pa si Mercy. Si Mercy ang babae walang pahinga. Gusto niya laging gala ng gala kasi makati ang paa.
gusto a
Anino pa lang kitang-kita na ang aking paglobo. Pero pag nakita niyo ako ng personal, kasing katawan ko si Liza.
pero
Liza, sobra na sobra ng kapal ng mukha ko.
so
<laughs> Malapit na tayo sa ating paroroon. Ayan, kitang-kita ko naman ang anino. Pati manok at isda na kinain ko kagabi, kitang-kita ko dito.
ko
Sa wakas, nandito na tayo.
sa
Mission accomplished. Kung gusto nyo magtapon ng basura, dito na rin kayo magtapon.
tap
Sobrang laki ng aming basurahan, kahit si Marsha at ako pwedeng magkasya. Kung may mga makukulit kayo mga anak, pwede nyo na rin itapon dyan.
dito ang
Ang sarap ng simoy ng hangin, pati hininga ko naamoy ko na rin.
na
Naalaala ko tuloy doon sa amin sa Naga. Ang pagkakaiba lang ay sa amin may mga malalaking ibon paggabi. Ay, sa wakas nakabalik ulit tayo sa ating bahay.
sa
Siguro gising na si Marsha, gagawan ko na siya ng kape at tinapay.
ay
Piguan ko na siya after kasi nag-amoy na siyang mona. Maya-maya gagala kami ni Mercy para magkape.
i
Iiwanan namin si Marsh habang nanonood ng T V.
V V.
Sa ulitin, salamat sa panonood. Mission accomplished. Yan ang aming munting bahay. Malinis, kahit maliit. Good morning, Mercy.
Say hi guys. Subscribe to my channel.